Hello mga ka-adventures ko dito sa Didith's Adventures in London. Ayun, kumustahan na ulit tayo kasi tayo ay maglalakad ulit. Yes, usual ang ating walking exercise dito sa Northwest London. <laughs> Ayan, tingnan nyo yung puno. Oh, di ba parang orange-orange pero actually reflection lang yun ng araw yan. Oh, ganda tingnan, di ba? So yun doon banda ang araw. Tapos may rainbow. Nakita nyo yung rainbow na yan, oh? Oh, siya daw ang haharang ng ulan kasi umulan din. <laughs> Umulan din. Ayan ang rainbow. Oh, ang ganda tingnan. Wow. Di ba? Ilan ba ang color ng rainbow? How many colors are they? Oh, di ba? Sagutin nyo nga ako, mga ka-adventures ko dito sa Didith's Adventures in London. <laughs> Yan. So, lakad-lakad ulit tayo kasi para maging matibay ang ating mga paa. <laughs> Matibay. Diyos ko, ano ba sasabihin ko? Ay, ang laki ng aso, oh. Wow, ang laki. Uy. Ang laki ng aso. So, yun. Samahan niyo muna ako sandali. At ako ay maglakad-lakad na naman bago ako <laughs> pumunta doon sa aking shopping mall, sa Coop. Yun. So, yan. Ikutin natin ang buong subdivision ng Northwest London. Ayan, pangit ang daan. Makikita nyo basa kasi umulan nga. Yun. Doon banda, maraw. O, di ba? Nandyan pa rin yung rainbow. Oh, sige, ikot tayo. Ayun. Ikot-ikot ulit hanggang sa mahilo. <laughs> Oh. Diyan ang aking mga kapitbahay. Sa kabila naman to, umikot tayo. Yan. Sa gitna sana ako ng daan maglalakad. <laughs> Para walang kalaban eh. Masagasaan ako. Huwag na lang. Yan.
So yun, tawid nga ako. I-try ko nga tumawid dito. Oh, so kumusta kayo dyan? <laughs> Kumusta kayo dyan sa Pinas at sa buong mundo? How are you, everybody? I hope you all are all okay. Yan. So yan ulit. Makikita nyo ang bahay ng aking mga kapitbahay. So ganon. Yan mga dito banda, malalaking bahay yan. Isang pamilya lang yan dyan nakatira. Ganyan, up and down. Pero yung malaking building na sinasabi ko sa inyong mahaba, maraming pamilya nakatira doon kasi flats yun. Ang apartment dito ay dyan, ang tawag dito ay flats. Flat. Yun. Kaya, pag sinabing flat, ibig sabihin, apartment yan siya. So, dito banda, mga richie-richie ito. Dito banda na side. Mga richie-richie kasi, yan, buong bahay yan, sa kanila yan. Ang laki. Tapos minsan yung iba, tatlo, apat ang sasakyan. Ay, may friend ako na ano, housekeeper siya. Tapos, alam nyo, ilan ang sasakyan ng amo niya? 17. Tapos, puro mga magagara na mga sasakyan. Ay, naku, ang ganda talaga. Ang ganda talaga. Tapos, may separate na bahay yung friend ko. O, di ba, housekeeper siya, pero meron siyang separate na bahay. O, bigay ng amo. Kaya yun. Maswerte. Swerte-swertehan lang din. Pero huwag niyong sabihin na housekeeper lang, malaki din ang sahod. Huwag niyong sabihin na ano, housekeeper lang. Kasi at least, pare-pareho. Pareho-pareho, pantay-pantay. Pag may trabaho, mabubuhay, di ba? Kaya yun. Para ano, fair lang ka kung anong trabaho, basta maganda at maayos, yun, pasalamat pa rin tayo. Di ba? Oh, nandyan ang puno. <laughs> Nandyan ang puno. Dadaan na naman ako dyan, oh. Oh, di ba? Oh, ang makulay na bulaklak. Ay, kalimutan ko anong tawag dito. Anyway, so daanan natin siya. Balikan natin next lakad. <laughs> O, di ba may araw doon? Oh, tapos dito, oh, tingnan mo dyan sa ibabaw. Ano yan? Ulan. Yung kulay brown dyan sa ibabaw. Doon banda, maaraw. Oh, yun. Ganda tingnan, no? Yan ang araw, oh. Nasa ano na gitna ng bahay.